Nasa kahabaan tayo ng Pilula ngayon. Wala, umuulan eh. Ito yung baka ano, adventure type talaga na madalas gagawin natin. Ang lakas ng ulan, di ba? Yan, titignan natin kung makakasakay tayo dito. Antay lang tayo doon. Baka merong bus dyan. Pag walang bus dyan, mamaya, wala na, bahala na. <laughs> Pagliko dyan. Hello guys. Minsan may nagagawa ako din mali sa, sa buhay ko eh. Gaya na itong ginagawa ko ngayon. Imaginein mo. Naglalakad ako dito. Di ba may sasakyan tayo? Kaso bobo ko eh. Di ko ginamit eh. Wala, maglalakad tayo ngayon. Ito yung mga ano, mga pangbobong moves. Pero sa bagay, <laughs> tangina kasi, bakit ko ba naisip to? Naisip ko lang to bigla eh, kung bakit ako nandito. Oops, teka. Ayun, sobrang traffic. Tapos kanina pa ako nag-aantay ng bus, kaso walang bus. Yung bus, magdadalawang oras na wala pa rin. <laughs> Alas sais trenta pa ako nandun sa Santayan. <laughs> Oh my God. Amo, imagine, imagine na to. Oo, oo. Ang haba niyan, par. Pero okay lang yun. Ah, ganun talaga. Minsan bobo ka. Minsan matalino ka. Huwag ka palagi magmamarunong, lalo na pag hindi mo alam yung ginagawa mo. Naalala ko pa to dati, oh. Pag din pupunta ako doon sa Pampanga, ito yung lagi nilalakad ko. Tapos ngayon, time check. Alas otso ng umaga, naglalakad ako dito. Grabe nga yun. Grabe nga yun. Biruin mo yun. Magtatatlong taon ko na palang ginagawa to. Malapit na pala. Ay, nako. Grabe nga yun. By the way, ito pala nilalakad ko. Pupunta pala to ng ano, terminal ng five star. Siyempre, lagi tayo naglalakad eh. Ito yung gawain natin. <sighs> Yikes.
Yan, hanggang sa dulo. Bahala ka na dyan kung saan mo gusto pumunta dyan. Yan, hanggang dulo niyan. Dulo yan, EDSA na yan. Tapos bahala ka na sa buhay mo kung saan mo gusto pumunta. <laughs> EDSA na dulo niyan. Yung pinakadulo niyan, terminal na ng five star. At doon tayo sasakay. <laughs> Bobo natin eh. Pero yun na nga. Ganun talaga ang buhay. Minsan, huwag ka magmamarunong. Pag hindi mo alam, o pag hindi mo talaga alam, huwag mo sasabihin alam mo. Alamin mo muna bago mo sabihin mo alam mo yun. Hello, sa mga nagtataka, andito pala ako sa ano, pinakasikat na kalsada sa Cubao. Yan. Andito pala ako sa ano, New York. Ang tanong kung bakit New York yung tinawag. Sige, wait lang ha, i-explain ko sa inyo. Hindi porket New York eh maganda na. Nakita nyo yung traffic? Sa New York may traffic pero di naman gaya sa Pilipinas eh. Imagine mo yun pag tinawag na taga New York ako. Saan? Sa Cubao? Di ba ang bigat? Pero wala. Sige, i-explain natin.